Ayun.
Ah. Okay. Mga masabawan ni Third eh.
Laki. Laki palang bunga, oh.
Yun, dami na. Harvest na
Haba ng saging pala na yan, ah. Safety.
Yan ang tayo yan.
Oh.
Ayun oh. Oh, Rio.
Magulang na pala yan, oh.
Oh, pinutol mo rin pala eh.
Alam mo yun, para hindi dahan-dahan siyang bumagsak. Pag pinutol mo agad, explanation yan ha.
Ah, paliwa. Ayan. Ah, ayan, yan. Sige, ayan. Para matuto kasi, ano.
Agad, bagsak yun, kagaya ng bato.
Oh, ayan, ayan. Pata.
Pak.
Sabog ng saging. Kaya, tama. <laughs> Turuan pa yung taga-Kalinga, eh, expert na. Eh, sa kanya, ano lang yung... Bon! Ang, ano? Ano nyo? Dito sa kabilang daan. Talugin mo. Talugin, talog. <laughs> Eh, may rescue po tayong ano, patawag kasi lalaki. Lalaki ng butil ng saging. Eh, dumating yung rescue. Ewan ko kung may lakas. Ah. Ayan. <laughs> La. Nabibitawan. Do. <laughs> Okay, bagsak yan. Hindi nga binagsak ng pag, ano eh. Oh. <laughs> Oh, lakas ah. Ay. Oh, may crap na naman kaming nakuha oh. Talagang ano na, hinog na. May mga buwan na. Magulang na.
Hindi na napapansin na Arthur sa sobrang busy.
Pabaliktad, may ano, may hinog na, madurog yung hinog. Oh, ayan ah.
Nakataas ay ano.
Bagong tanim lang pero pipit ano, aanihin na. Ayan oh, harvest na. Oh. Kumuha ka ng dami oh. Patungan, hagdanan.
Mababa. Ay, yung maganda yung
Ayan oh. Yan. Ang lapit oh. Kahit na unano, <laughs> abot eh. Katatanim lang pero aanihin na. Oh. Saan pa kayo? Ayan, dami oh. Ang lalaki pa naman.
Tabang lupa.
Oh. Oh.
Councilor na to, tinan mo.
Oh, taga dito yan. Ba't nakarating ng Kalinga to?
Si biyahe. Kunin ko na yung ano.
Ayan oh. Oo nga no. San Pedro to ah. Parang ko, panungkit ah.
Grabe ba?
Panungkit.
Parang si Ren sa bando ah.
<laughs> Oh. Oh. Parang <laughs> padisgrasya yung gagawin mo ah. Oh. May ano ah, may talog. <laughs> Nagulat siya. <laughs> Nagulat siya. <laughs> Grabe, grabe, may sakit sa ano, trauma yaw. Sinabi lang ni Junri may ano, may hinog na pala. Nagulat.
Eh, sa si Pilas kay Pilas.
Bali yan. Ano, lalaki pa naman. Ano to, ano na to, papaya na to, may breed to ah. Grabe mo. Ang lalaki oh. Sisipag ng mga ano, assistant ni Bayaw ah. Ayan oh, taga-baba ng saging sa ano, Bukirin. <laughs> Oh, ang lalim ng ano. Ang lalim ng bundok na ano, napatarek. Ilan sako ba pupunuin? Apat? Yan, apat na sako daw pupunuin ng saging. Meron pang isa doon. <laughs> Pagagalitan pa ba to? Eh, ang sipag naman pala nito, oh. Oh. Marunong naman palang magkusang magtrabaho sa bukid tong mga to. Oh. <laughs> Andayo, oh. Oh, lakas ah. Mangunguha pa po kami ng ano, saging para iuwi. Iuwi ng Laguna.
Naunahan tayo ng ibon.
Hinog na, hinog na. Ay, ano, kinain na ng ibon, no. Ah, bulok na kamo yung iba. Samantalang sa Laguna, mahal niyan. Piso isa, baka hindi lang.
2 piso yan?
Ha?
2 piso.
Oh, mura mo, kinain lang ng ibon.
Daga.
Hinog na.
Mga daga. Bibinay, kinakain to na ano eh.
Ilaw. Yo.
Ano mo muna dyan, huwag mo ibagsak. Para matag...
Picnic net.
Aray, aray, aray! Spider! <laughs> Bilang spider!
Dadagdag pa na bunga. Yun. Bata pa? Ay, oo. Parang ano, bansot, no? Bansot. Liliit, no? Parang walang laman.
Ay, diretso nyo na yan! Akyat nyo muna! Ha? Kaw? Kunin nyo!
<laughs> Lahat na makita nyo!
<laughs> Lawa, operation sila, operation gapang.
Ano ba? Nagsusurvey ba kayo?
<laughs> Sexy na.
<laughs> Ba't nakahawak sa'yo si Dayo Dennis? <laughs> Takot eh, oh.
Wala to yung pangnungkit ng puso ng saging eh. Yun sa ano. Go! Oy.
May nakuha pa yung kakao sa ano. Wala namang tinanim pero umani. <laughs>